Yung number one na pinakamahirap i-lead sa totoo lang eh.
Hindi lang sarili.
Sarili mo muna.
Pero kulit nga ng tao, tol. Magtataka ka rin sa tao. Ang dami-daming tao. Susunod sila dun sa taong unstable.
Unstable. Totoo rin, totoo talaga.
Parang ako hindi. Hindi, bakit ko susundin to?
Mm.
Tangina, mas maganda pa buhay ko dito ah.
Oo. Mm.
Di ba? Gulo-gulo ng buhay nitong tao to.
Siguro dahil sa power, boy.
Ha?
Yung power ng tao.
Yun na nga eh. Ang kulit nga ng tao, tol eh. Sa animal kingdom, never nangyayari yun. Mga aso ang susundin nila, yung pinakakalmadong aso eh.
Yep.
Tignan mo, yung ibang mga leader na kilala nyo, hindi kalmado. Nagagalit, ang daling mapikon, hindi stable yung mga emotions nila.
Mm-hmm.
Parang, ang daling, alam mo yun, pumitik.
Yep. Mm.
Parang ganun. Hindi maayos relationship niya sa asawa niya, hindi maayos relationship niya sa anak niya, hindi maayos relationship niya sa ibang mga lalaki.
Sa family, oo.
May mga gustong, alam mo yun, may mga gustong pumatay sa kanya, mga ganun shit.
Mm-hmm.
Eh sa bagay, hindi. Pag mataas ka naman, maraming gustong pumatay sa'yo. Pero yun, oh, hindi maayos relationship niya sa kung saan-saan man. At sa sarili din niya. Hindi niya maalagaan ang sarili niya, hindi niya maano. Pero magtataka ka, sundin ng mga tao.
Mastery rin, boy.
Siya yung i-appoint na leader.
Mm-hmm. Mm.
Alam mo yun? So ako, pag tumititingin ako ng parang yung mga medyo susundin-sundin ko na ano, hindi naman sa magiging papa-under ako sa kanya, pero yung mga titingalain ko ba, aaralin ko yung moves niya, ganun.
Aaralin mo yung buhay. Oh.
Titingnan ko kung ano talaga, stable talaga yung mga shit niya.
Background check muna.